Nandito ako ngayon sa aking sitaw na survivor dahil alam nyo ba na ito ay ilang puno. Pero grabe dahil kinakabayuhan ng kinakabayuhan ng langgam ay eto ang isa lang ngayon nakasurvive. At tingnan nyo, maganda to at namumulaklak na. Pero tingnan nyo naman kung anong ginagawa ng mga langgam, papakita ko sa inyo. Hindi ako papayag na sila lang ang makikinabang ng aking mga itinanim. Kaya eto, panoorin nyo to kung anong gagawin ko. Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Andito na naman ako sa isang video na ipapakita ko sa inyo yung isang nagiging problema ng mga nagtatanim. At ito po'y naranasan ko rin. At talaga namang medyo napipirwes yung aking mga pananim dito. Kaya talagang ako'y nag-isip, nag-research ako kung paano ko mabibigyan ng solusyon yung aking problema sa mga langgam. At kung napanood niyo yung huli kong video about dun sa mga damo na nagiging problema, sa bandang huli ng video na yun ay pinakita ko yung isang nagiging problema at yung aking tanim na okra ay talaga naman na kinakabayuhan ng napagkadami-daming langgam. Talaga naman, at dahil doon ay nasisira yung mga bulaklak at ayun, hindi namumunga. Ganon din yung sa sili na tinanim ko, nagiging problema ko rin yun. At talaga namang yung sili ay talagang tumagal yung paglaki at nahirapan mamunga. Kaya ayun, meron akong ginawang paraan at yun ay nakita ko sa Facebook. Ito yung ginawa kong paraan. Alam nyo ito ay dishwashing liquid, suka at tubig na pinagalo-halo. Okay naman, effective naman to. Talaga namang pag inisprayan mo, patay talaga yung langgam. Pati uod namamatay. Ito. At kaya lang, alam nyo, ang isang napansin ko, nag-spray ako ngayon, mamamatay yun. Bukas, andyan na naman sila. Ang dami-dami na naman. So, bumabalik-balik. Although na nakakapatay, kaya lang, hindi na uubos at pabalik-balik. Kaya ngayon, itong i-share ko sa inyo ay isang video na gagamitan ko naman ng borax. Alam nyo, itong borax, ito ha. Ayan. Kung medyo nahirapan kayo maghanap, meron din ito sa mga hardware. Pero ito, inano ko, in-order ko sa, ayan. Obvious naman, di ba, sa Shopee. At ang halaga nito ay 80 pesos. Ngayon, bubuksan ko na. Alam nyo, ito, Base sa aking pagre-research ay mabisa na nakakapatay ng langgam o nakakasugpo ng talagang ng langgam, yung buong kolonya ng langgam. Kaya ngayon po ay tetestingin natin tong borax. Alam nyo, ang maganda dito sa borax base sa aking pagre-research ay matagal yung nagiging proseso ng pagkamatay ng langgam. So yung mga working langgam, yung mga ant worker, ay dala ng dala ng pagkain. Pag naglagay ka ng borax na yung mix, may mixture, yung mixture na yon na may kahalong borax ay hahakutin ang hahakutin ng mga ant worker doon sa kanilang colony, sa kanyang kolonya. At ayun, lahat ng mga kasama niya doon ay kakain ng mga hinakot nila na mixture ng borax. At pati yung queen nila ay makakakain at mamamatay. Eh alam nyo, yung queen ant, yung pinakang reyna nila doon, yun ang nanganganak ng mga langgam, sangkatutak na langgam na talagang eto nagiging problema rito. Kaya eto po ay sa video na to ay isi-share ko sa inyo yung mixture ng borax at ng sugar. At ipapakita ko sa inyo. Sana panoorin nyo hanggang sa huli. Okay, let's go!
A few moments later.
Ang share ko sa inyo ay dalawang klase. Ito yung solid, ha, na hindi natin nahahaluan ng tubig. Paghahaluin lang po natin yung asukal at yung borax. Ngayon, bakit may asukal? Dahil yung asukal po, ito ang magsisilbing bait. Ito kasi yung gusto ng langgam. At syempre, pag naghalo na yung borax at saka yung sugar, ay ito yung pupuntahan ng mga ants. Kaya ito yung kakainin nila na kahalo na ng borax. Eh yung borax, yun talaga yung talagang makakapuksa o makakamatay sa kanila. Ngayon, eto na. Dito lang po natin susukatin yung ano, yung borax at saka yung sugar. Ito, segunda na sugar eh. Mas maganda sana kung puti. Ito yung naipadala ko, nabili ko, kaya sayang naman, ito na yung gagamitin ko. Pero pag gumamit kayo, better kung mas gumamit kayo ng white sugar para kakulay ng borax.
Ayan. Ang mixture po ay tatlo nito na sugar. Ayan, isa, dalawa, tatlo. At ngayon naman ay isang borax. Ito po yung borax at isang itong cup na to. Ito po ay 1/4. Medyo mag-iingat lang po tayo sa paggamit ng borax kasi ito ay pwede ring, pag ito ay directly nilagay natin sa halaman na kung saan meron langgam, ay pati po yung halaman ay mamamatay. Kaya ito po ay ilalagay natin sa extra container na kung saan ay mapupuntahan ng langgam. Hindi po ito pwedeng ihalo sa halaman dahil mamamatay ang ating mga halaman. Medyo mag-iingat lang tayo sa paglalagay ng borax kasi alam naman natin na ito ay hindi maganda sa ating kalusugan. Ayan. Isa lang po nito, pero yung sugar tatlong ganito. Ayan. Ihahalo ko na. Ayun, eto na. At haluin. So, tatandaan po natin. Kaya natin ihalo sa asukal ay para puntahan siya ng langgam. Kasi ang gusto ng langgam yung asukal. Ngayon, dahil siya may halo ng borax, yun ang kanyang ikamamatay. At inuulit ko, ito ay napakabisang pamuksa. Pati yung buong kolonya ng mga kalanggaman ay mauubos, pati ang kanilang queen na nanganganak. So, kailangan po haluin natin mabuti. Pag ito po ay nahalo na ng gusto, ay pwede na nating ilagay sa isang container at ilagay lang sa mga gilid na kung saan ay pwedeng puntahan ng langgam. At ang gagawin ng langgam, hahakutin ito ng hahakutin, kakain siya syempre, tapos hahakutin ng hahakutin sa kanilang bahay, at lahat ng mga kasama nila doon ay kakain, pati ang kanilang queen, at yun na ang katapusan ng kanilang buhay. At yung problema natin sa ating mga pananim na talagang pinuputak din ng langgam ay matatapos na rin. Ayan. So ito po yung isang pamamaraan. Ngayon, ibibigay ko rin sa inyo yung meron naman siyang warm water. Ayan. Ayan, magpapakulo na ako ng tubig ngayon. Ngayon po ay lalagyan natin ng 1 cup of water. At ito ay papainitin natin. Pero yung ano, maligamgam lang.
Okay na po. Ito na yung malingamgam na tubig. At haluan na natin ang pinaghalong asukal at borax. Ayan, okay na. Ngayon, haluin. Tanong, pwede bang diretso na yung borax mismo ang ipakain sa mga langgam? Hindi, dahil hindi nila papansinin yun. Kailangan talaga ay may halong asukal dahil yung asukal ang magiging para ma-attract sila doon sa borax ay kailangan may asukal. Kailangan haluin ang haluin hanggang ma-dissolve yung borax at saka yung sugar dun sa warm water. The best kung ito ay pag ito ay na-dissolve ay pwede tayong gumamit ng ilubog natin dito. Tapos ilagay natin yan sa mga sagil at siguradong pupuntahan ng langgam. Ngayon, kung hindi naman, kung wala ka naman bulak, pwede mo na lang ilagay sa kahit anong maliit na container. Sa palagay nyo, alin ang mas magiging effective sa dalawa? Itong powder, itong liquid, o yung dinissolve natin sa warm water? Mas magiging effective po yung dinissolve sa warm water kasi talagang ito ay talagang nagmix ng gusto yung borax at saka yung sugar. Unlike dito sa salt ay medyo baka hindi masyadong naghalo ng gusto kaya medyo pwedeng sumabla. Pero okay din yan. Pwede nyo gamitin pa rin. Ito na ang kulay niya. Sana mas maganda kung para yan, siguro lalagay ko rito sa bote para hindi ko siya uubusin lahat. Hindi pa nahalo ng gusto kasi may mga sugar pa rito. Ayan, ito pwede ko na nga mas ma-mix ng gusto. Tandaan nyo po, hindi ito pwedeng i-spray sa halaman na pinupuntahan na lang dahil pati ang mga halaman ay mamamatay. So ito po, dalawang klase yung aking shinare sa inyo. At yung mixture, naibigay ko na rin po sa inyo yung mixture. Tatlo, isa lang. Pag yung solid, pag solid yung gagamitin, ganito, kagaya ng ganito, tatlo, isa. Halimbawa, yung maliit na tatlong sugar, isang, pwede nyo dagdagan din ng konti. Pag naman tubig, isang borax, tatlong sugar, anim nitong water, warm water. So, pero ang ginawa ko ay binawasan ko yung water nito kasi nagtira ako ng solid kasi ipapakain ko rin to sa langgam. So, okay. Ngayon, testingin natin. Tingnan natin kung lalapitan ng langgam. Let's go! Bago ko ipakain sa langgam yung mga ginawa kong mixture ng borax at sugar, papakita ko muna sa inyo yung ginawa ng nitong mga langgam na to sa aking mga alagang okra.
Ayun, kitang-kita naman natin na talagang pinutakti ng langgam yung aking mga nilagay na special na pagkain para sa kanila. <laughs> Di ba? At kanya-kanya silang hakot. Ha? Ang maganda nun, talagang hahakutin nila ng hahakutin yung patungo sa kanilang mga bahay. At pati yung mga kasama nila doon ay kakain ng special na pagkain na yon. Pati ang kanilang reyna na nanganganak ng mga langgam ay siguradong matatapos, mauutas dahil dun sa ating hinandang special na pagkain, yung mixture ng borax and sugar. At alam nyo ba, ayoko sanang gawin yon dahil syempre, di ba, ano din naman sila, may buhay din. Kaya lang talaga naman, kita nyo naman, di ba, perwisyo-perwisyo, yung aking mga okra, hindi makapamunga ng maayos, pati yung sitaw dahil sa talagang kinakabayuhan at sinisipsip nila yung mga nektar ng mga bulaklak ng mga pananim ko. Kaya kailangan nating bigyan ng solusyon. Ayun. <laughs> Sana, ayun po, sana meron kayong natutunan at shout out sa mga nahilig magtanim, di ba? Napakasaya po, ha? Congratulations dahil na-discover nyo na ang pagtatanim ay talagang napakasaya, lalo na kapag ikaw ay umaani na, lalo na kapag yung mga halaman ay namumulaklak na, talaga naman napakasaya ng pakiramdam. At ayun, talagang sa kabuhayan ay malaking tulong dahil kapag umaani ka na ng mga gulay, ay talagang malaki ang natitipid kasi talagang medyo nagmamahal ang mga gulay. Ayun po, kaya tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagtatanim. Pag may tinanim, siguradong may aanihin. At ito po, bago ang tingnan nyo uli yung mixture nung borax and sugar. Ito po, tingnan nyo. Ayan po, yan yung basic na mixture ng sugar and borax. At pwede nyo namang dagdagan kung gusto nyo, ha? Sisiguraduhin lang natin na talagang kakainin pa rin ng langgam. Yun po yung basic. Pero pwede nyo i-upgrade, pwede nyo dagdagan yung borax, di ba? Ayun po. At yun, salamat po sa inyong panonood. Sana ay meron kayong natutunan. At sana ay patuloy tayo maging successful sa ating pagtatanim. Ayun po, at paalala, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share yung ating video. Siyempre, mag-subscribe and click the notification bell para updated tayo sa mga susunod pang video. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!